Hello guys, good afternoon, good morning. So ngayon po, <clears throat> matagal-tagal po tayo na walang update, pasensya na po. At ngayon, ang gagawin ko, so kaka-open ko lang nitong Facebook na to kasi matagal ko na siyang hindi na-open. So pumili ako ng bagong phone and then ito na, i-open natin. Na-open natin yung Facebook kanina, so medyo pahirapan po. Buti na lang meron tayong phone number na nakaregister at na verify natin yung ating Facebook. So ang gagawin natin ngayon, tuturo ko kung paano magpalit ng password sa Facebook. So ayan, so bumabalik po ako dyan. Kung papansin nyo, yung password and security. So change password. Then, so pindutin lang. And then now dito, so mga suggestions, so hindi ko na dinanan yan. So nilagay ko yung password na nilagay ko po kanina at papalitan natin yung password. So now, lalagay ako ng new password. Actually, yung password na ginagawa ko, hindi po yan tinatanggap kasi nga yung password na yan is nagamit ko na rin siya dati. At yan, lalagay siya ulit for confirmation. Okay. For tutorial lang po ito. Kaya yung password niyan, hindi nyo po <laughs> sana ma-open yan. Okay. So, i-confirm. Ayan. So, naghingi siya ng verification. Yung email na nakaregister po doon sa Facebook nyo, yun po yung gagamitin for verification. Pero pwede po siyang may try another way. Okay. Makikita nyo dyan yung try another way. Pwede nyo siyang pindutin kung nakalimutan nyo na yung email na ginagamit nyo. So sa akin, pinipindot ko. Pag click dyan, so kung ano yung email, hahanapin nyo. Buti sa akin, nakasave na yan sa ano, nakasave po yan sa computer, yung email ko. Kumbaga kasi nagkataon na nawala lahat ng record ko, lahat ng email na ginagamit ko. Kumbaga, na-erase. So dito po, medyo natatagalan kung napapansin nyo kasi po ino-open ko po yung computer ng time na yan. Tapos hinahanap ko yung code ng Facebook. So nahirapan po talaga ako na hahanapin yan. Pero kung kayo po ay nakaregister po yung email nyo doon sa ibang mga device nyo, maganda, mas madali nyo po mapapalitan yung password. So ngayon po medyo strict na si Meta, no? So ayan, nakuha na ko ng code niya, nakuha ko na po yung code niyan. And then yeah, ilalagay natin yung code dyan ngayon. So pagpasensyahan nyo na po kung medyo natatagalan. So nire-record ko lang po talaga ito. Pagtiyagaan nyo na po ng konti. At ilalagay na po natin ang ating passcode. Ayan, yung pin code po, yun po yung sinisend ni Facebook sa ating email na nakarehistro. So yan, click and then change password, of course, pipindutin. So napapansin nyo dyan, new password is the same as passwords you used before. So kailangan natin gumawa ng panibagong password. At ayan na, nilalagay ko na yung bagong password natin. So pagtiyagaan nyo lang ng konti. Okay. At sana po kung meron po kayong, kung gusto nyo po na by very detailed, alam ko naman po madali lang naman po talaga magpalit ng password, pero kung gusto niyo po ng detalye, pwede po natin ulitin na gagawin yung pag-change ng password. So I successfully changed my password. So I believe it's all set. At kung meron kayong mga tutorial na gustong ipagawa, gagawin po natin yan. At sorry, now lang tayo nakapag-upload ng Facebook. So binabalaan tayo ni